Hello, mga kaliho! Isa sa pinakamalalang kaso ng deepfake video scam ang nangyari lang nitong mga nakaraang araw ng isang doktor nalinlang ng 93 milyon sa deepfake video scam. Inaresto ng pulisya ang dalawang suspect sa Angeles City, Pampanga na umano'y sangkot sa investment scam na gumamit ng minanipulang video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa biktima na si Dr. Marie Faith Sagun Villarta, mahikayat siya dahil nagbigay ng mga mamahaling regalo ang mga suspect kasama ang bag, relo at dalawang sasakyan na sinabi nilang galing mismo sa Pangulo. Ang pangako, mag-invest dahil may kailangan ng pondo at magbibigay ng dividends na 20% hanggang 30% matapos manalo ang mga politiko. Sa loob ng isang taon, umabot sa 93 milyon ang naibigay niya. Kinumpirma mismo ng Palace Press Officer na si Undersecretary Attorney Claire Castro na deepfake at AI-generated ang video. Hindi na raw sila nadala sa paggawa ng fake video para sirain ang Pangulo. Kaya tandaan, mga kaliho, maging lubos na maingat sa panahon ng AI content. Ang ganda ng alok, kadalasan ay scam. I-share ang video na ito para maging babala sa lahat ng OFW.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.